You're my sweetest addiction.
Para meron naman kayong ano, mga
You're my strongest inspiration, and I love you.
Tagal na kayo nagwawalis dito? Yan, sa inyo yan. Tagay sa akin yan. Sir, thank you ah.
It's true.
Are you ready?
So yun mga boss tropa, hanggang ngayon, uh, maghahanap ulit tayo na uh, bibigyan natin ng grocery sa daan. May makita tayo ngayon na mabibigyan natin ulit ng grocery
Wow.
para maubos na yung pinamimigay kong grocery ngayon, week na to. Ito, bigyan natin. Ito, ito. Bigyan natin. Ito, ito, nagwawalis yan. O, yan. Yung dalawang nagwawalis, bigyan natin. Yan, bigyan natin. Dalawa. Nice! Guys, salamat. Dito tayo sa P S Bank. So, bigyan natin dalawa.
You're my sweetest addiction.
Ito po.
You're my strongest inspiration, and I love you.
Para meron naman kayong ano, mga Tagal na kayo nagwawalis dito? Yan, sa inyo yan. Sa sa akin yan.
It's true.
Sir, thank you ah. So, yung mga boss tropa, nabigyan natin si tatay at si nanay. Basta yung mga nagwawalis yun, nabibigyan natin. Mga... Sana may makita pa tayo dito mga boss tropa. Ito, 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 ito. Yan si ate. Bigyan natin. Tayo. Parada muna tayo. Para mabigyan na natin yung mga pamimigay natin. <laughs> So, yan ba tayo?
You're my sweetest addiction.
Nay! Sa'yo na yan, nanay.
You're my strongest inspiration, and I love you.
Thank you ah.
It's true.
Mga nagwawalis po ang mga binibigay natin ngayong araw. Ayun, meron pa isa. Hindi po. Ayun. Ah, lumayo. Ano, lumapit. Puntahan natin, mga boss tropa. So, bigyan natin si nanay. Ay! Mother! Ma'am! Ayaw niya akong pansin. Ay, lapitan natin siya. Wala akong lapitan. Ate! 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 Kasamahan niyo yung mga nagwawalis doon?
You're my sweetest addiction.
Kasamahan niyo?
You're my strong.
Sige po. Yung mga nandun, kasamahan niyo? Lahat yung nandun? So, mga boss tropa, nabigyan na natin sila. Thank you po. Wala sila. Wala yung ano. Wala yung iba. Wala yung nagwawalis sa gilid na isa. Ay, ito, ito, ito. Ay! Sila nanay ito eh. Ito oh. Ayun oh, sila nanay yun. Ayun. Kumustahin natin. Nay, kumusta na kayo? Nalipat pala kayo ah. Nalipat pala kayo ng pwesto ah.
Galing kami Apalit.
Ha? Kagigising nyo lang yata.
Nagigising ko lang.
Sige, dito lang kayo lagi niyan.
Ito. Ay, tulog ko. Galing kami Apalit, napagod kami.
Hindi, dyan na. Ay, ganon. Diyan, dito na kayo nag-i-stay ngayon?
Pero sa ano, Sa
Wala kayo dun eh, nung isang araw eh. Wala kayo dun.
kami sa patay.
Ah.
Doon kami sa apartment. Paano mo na kami nakita?
Dito, nag-ano ako eh. Papunta ako sa may shop ko eh. Eh, oh, pag ganun ako, ngayon ko lang nakita. So, yung mga boss tropa, sila nanay yun. Yun yung, bin- yung binab- binigyan natin ng lahat. Nakita pa natin. Buti nakita ko na naman, dyan na naman sila ngayon. Ay, ito, ito. Sayang. Hindi, hindi ko naman. Sorry, sorry, sorry. Ito, ito. Ito si nanay. Ito. Ito, bigyan natin. Ay, hindi pala nagwawalis. Ay, nagwawalis. Sorry, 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 sorry. Ito. Ito, bigyan natin to mga boss tropa. Ito. Ito, bibigyan ko to. Boy! Boy! Teka lang. Tinalikuran ako, boss tropa. Ayaw niya. Bibigyan ko sana, tinanggihan niya ako. Bira. Sayang.